May everyday routine nung may anxiety pa po ako. Ito po, unang-una, pagkagising ko pa lang yan, siyempre nandun na yung pray talaga agad. Mag-pray talaga ang unang-una. Tapos, pag alam ko ng ano, mag-aalmusal po ako. Pagka-almusal ko niyan, magpatuloy, magpahinga lang po ako ng konti. Yan po, maglakad-lakad na po ako dun sa labas, magpainit, or minsan kasama ko pa yung mga anak ko, kasama yung mga aso.
Ito bebe, oh. So guys, nandito na tayo sa labas ngayon.
Yun, yun ang ginagawa ko. At least kasi, pag ginawa mo yung mga, mga ganong routine, uh, medyo nare-relax yung isip mo, medyo nalilibang ka lalo na pag sa labas.
Bebe, hello! Hello.
Pero may time na yung kasagsagan ko na yon, may time talaga na medyo nahirapan pa rin ako kasi may mga nararamdaman yung hilo, nandun yung hilo, sakit ng dibdib, at saka sama ng pakiramdam nandun.
Saan? Oh.
Pero tinatalo ko yun. Ang gusto ko malibang, ang gusto ko uh, magagawa ko yung gusto ko. Yung magpainit ako, yan, maglakad-lakad ako dyan, minsan magtatakbo-takbo ako. Yun ang ginagawa ko. Kahit alam ko na hirap na hirap ang, ang sitwasyon ko, hirap-hirap ng pakiramdam ko, pero nagagawa ko po yun na gawin.